Ah, masasabi niyo po ba na nung time na yon yung Davao Group ang pinakamainit na grupo, kumbaga sila yung pinakamagandang grupo na maging part ng negosyo o maging katrabaho nung time na yon?
Yes po, Your Honor.
Yes. Ikaw, Sir Jimmy, ano sa ano masasabi mo dun sa time?
Ah, yes po, Your Honor.
Kumbaga, it is the hottest uh, uh, item in the menu, parang ganun, no?
Yes, Your Honor. From the start after the oath-taking from Malacanang, ganun po ang customs na kainit.
Hanggang matapos.
Opo.
Maraming salamat. Um, balikan ko lang, no, Mark, kasi na na-mention mo na kanina from the questions uh, posted by our honorable colleagues, our members. Um, itong Davao Group na to na kasama po si Tita Nani, Jojo Bacud, um, Congressman Pulong Duterte, and uh, different uh, actors. Masasabi mo ba ito yung composition ng Davao Group, Mark?
Yes po, Your Honor.
Sino masasabi mo na head o leader ng Davao Group na to?
Well, tingin ko po si Paolo Duterte.
Yan po ba ay common knowledge po sa inyong pinagtatrabahuan dati?
Yes po, Your Honor.
Normal na napag-uusapan, na ba, parang it's passed around, hindi po hindi po walang alanganin, wala pong masasabi na hindi kayo sigurado.
Yes po, Your Honor.
Um, with that, Mister Chair, I, I will end my short interpellation, but uh, I'll add a brief manifestation kasi na- na-shock po ako dun sa sinabi ni, ni Mister Jimmy Guban. And I'd like to ask, ask him uh, kung pwede niya pong ulitin. Since, sabi niya po <laughs> kasi, since time immemorial, uh, nangyayari na po lahat ng mga to. Not only with, the, with our problems with drugs, pero po nasabi niya po yung tungkol sa ating sa bigas or sa agricultural products. Tama po ba, Sir Jimmy?
Ah, yes po, Your Honor.
So, Mister Chair, siguro yung knowledge po na nalalaman ni Sir Jimmy tungkol po dito, not only with drugs, but not only with what we're tackling now, pati po dun sa bigas, eh, will be a vital source of information po, lalo po sa ating Quintacom, uh, Mister Chair. So I would like to manifest na we, <laughs> we should consider na adding as a resource person sa Quintacom si, si Mister Jimmy Guban. Again, thank you, Mister Chair, for the time.
Okay, thank you, uh, Congressman uh, Ortega, for that short interpellation.
Mister Chair,
Yes, Congressman Abante.
if I can just advise uh, Mark Taguba, no? Uh, you want to be a legitimate businessman, correct?
Yes po, Your Honor.
Eh, huwag ka na mag, ano, ng mga illegal pang kontrabando para hindi mo na kontakin pa yung Davao Group, di ba?
Yes po, Your Honor.
Linisin mo yung sarili mo. Yun ang unang-unang dapat mong gawin. Oh.
Yes po, Your Honor.
At then, I would like to ask Mister Chair if uh, we can ask Mister Taguba to submit to us his personal ledger.
Ah, na, doon nakalista yung mga pinagbigyan mo ng pera at kung sino-sino.
Yes po, Your Honor.
Meron ka bang uh, notebook o listahan?
Hahanapin ko pa po yun. Matagal na po kasi. Pitong taon na nakakalipas.
Sige. Para i pagka ito'y nakita mo, submit mo dito sa committee.
Yes po, Your Honor.
Okay, so before the next interpellator, uh, if I may, if I may, uh, I'll just ask a few questions kay ano, kay Jimmy Guban.
Mister Chair.
Jimmy, uh, yung bang Henry Tan na nabanggit mo kanina, isa siya sa kagaya ni ni Mark Taguba na player sa customs. When I say player sa customs, siya ang nagpa-facilitate ng mga importation,
Financer, Your Honor.
financier.
Binibigay, katulad po yun kay Mark. Si Mark, merong Chinese na kausap, binibigay sa kanya. So si Mister Henry Tan, isa rin ganun.
So, halimbawa, ah, kagaya nung nabanggit kanina, no, ah, ni Mark, yung bang si Hong Fei ay kakilala mo?
Hindi po, Your Honor.
So, paano siya, paano siya naging kliyente mo?
Si Kenneth Dong po kasi ang kliyente ko eh.
Ah, o sige.
So,
So, bali, ang middleman ay si Kenneth Dong. And then, etong si Henry Tan ay ganun din ang ah, kanyang partisipasyon.
Opo, Your Honor.
Ah, parang sila yung naghahanap na mag import dahil meron silang kakilala sa loob ng customs para maipalabas yung mga importation na ito.
Ah, yes, Your Honor. Marami silang consignees, the same with Mark.
Okay.
Merong tatlo, lima. Then yung mga shipper from the port of origin, sila ang nagmamanage nun. So, in fact, kung i-share ko kay Mark, yung shipper dapat nun ay makuha nila para pag galing doon sa port of loading, port of origin, malalaman kung sino yung mga incorporator din nun.
Okay.
Then malalaman po natin kung sino ang nag-load, ang nag-finance.
Pero posible rin, no? Posible rin na yung mga incorporator eh fictitious, hindi totoo.
Yes, Your Honor. Ganun po ang ginagawa. Most common po ang Chinese businessman. Kaya ayaw nila dito magkaroon ng sariling consignee.
Hmm.
Kasi karamihan doon may violation na eh. Dahil karamihan po noon, infringed product po pagkagaling China. In fact, karamihan po ng importation ay bawal.
Okay.
I think if I'm not mistaken, nang umattend ako ng seminar around the world, that is eighty percent. Pagkagaling sa China, eh dapat niya nasa red lahat to include agricultural products.
So dapat, uh, is that a customs policy?
Eh,
Yan ba ay uh, policy, Attorney Buko? Na lahat ng, ng importation na galing ng China ay dapat nasa red lane?
Not necessarily, Your Honor.
So ano yung mga maaaring uh, hindi mapasok sa red lane na galing China na importation?
I'm not uh, certain, Your Honor.
So the, how would you now qua- classify any importation coming from, from China na maipasok sa red lane?
So, si Attorney Buko muna, anong, uh, di ba kasi merong classification, di ba? So, normally, kapag ang importation, ang goods ay galing ng China, ay red lane kaagad yan. Tama? Ngayon, unless accredited at merong magandang track record yung nag-i-import, yun lang siguro ang pwede maging green lane. Tama?
Uh, green or yellow, Your Honor.
Green or yellow, no? Pag yellow, may inspection. Pag green, walang, ex- eh, walang inspection. Tama? So, tama ba yun, Jimmy?
Your Honor, medyo okay po, tama po yun. Ah, yung intelligence group po ng Bureau of Customs, under po niya yung Risk Management Office. Where yung selectivity ay under din po noon, yan yung lima. May super green lane pa nga po eh. Then green, then yellow, then red. Ah, lima po yun.
Super green lane?
Yes, Your Honor.
Is that part of the classification under the policy of the Bureau of Customs?
Yes, Your Honor. There is such a super green lane for.
Ah, super green, green, yellow, and then red. Okay, sige. Thank you. Tapos, ah, Jimmy.
Yes, Your Honor. Da, ang nagka-classify po niyan under the Risk Management Office. So may hipi po yun under ngayon ng, if I'm not mistaken, under po yan ng Deputy Commissioner for Intelligence.
So,
This is where intelligence, kung gaano po kaimportante. Kaya nga ako, yung source ko po ng intelligence is not from the Philippines. It is always my source from abroad. Dahil pag ay, sorry po.
so ibig mong so ibig mong sabihin na yung intelligence data, i- ayan ang basihan para kung ilalagay sa red, yellow, green, o super green.
Yes po, Your Honor. That's correct.
Ah, o sige, hindi malinaw na kasi hindi hindi familiar sa amin yung sa akin, no, personally yung color coding na yan.
That is why, Your Honor, there is profiling. There was profiling ever since eh. Nailagay na yan dyan.
So all shipments na dumarating sa atin, may profiling kayo.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Supposed to be gagawin kung hindi po nabubulag yung manager na nandoon.
So kahit na ito ay isang importation ng isang legitimate company rito, may profiling pa rin kayo.
Yes, Your Honor, complete po. Kaya nga po nadidetermine according to the World Customs Organization. Kaya po, pag mga international companies, nandoon po yung Super Green Lane according to the World Customs Organization. Kasi yan po ay proven na talagang malinis, malinaw ang mga kargamento.
Mhm.
So nagkakaroon po ng green, ng yellow, ng red, dahil po yun dahil sa profiling.
Okay, sige. Mm.
Nalalaman po natin yung sa mga partner natin abroad na itong kargamento na to, nag-iipit. So lalo na po pag China. Ah, nag-schooling po ako ng ilan, pero ah, palagi ang target ang China eh. Kasi nga nandoon karamihan, eighty percent halos ang produkto doon ay gaya-gaya. So yun po ang inanuhan ngayon ng I P O.
Yung fake, fake.
Yes, Your Honor.
Ang ibig mo sabihin, gaya-gaya, fake.
Fake, Your Honor.
Okay.
So kaya po kalamitan dyan talaga, karamihan dyan ay nandoon sa red, yellow. Palaging may examination yan, may x-ray. Then pagdating po doon sa valuation, inaayos din po yun kasi marami po doon, ang karamihan talaga ay mali ang deklarasyon.
Mm. Di ba, ah, bago naman paratingin dito, Doon sa port of origin, may mga dokumentong ina-advance papunta rito, correct? Uh, Attorney Buko.
Yes, Your Honor.
And what do you call this document?
Uh, ano, Your Honor, uh, those are the shipping documents such as the uh, inward foreign manifest, the uh, bill of lading, the, the invoice.
Okay. And in that bill of lading and forward manifest, nandyan naka-identify kung ano yung mga yan.
Yes, Your Honor, the importer, the description of the goods, the quantity, the weight, et cetera.
E- even the value of the goods.
Yes, Your Honor.
Okay. Now kay Mark Taguba. Mark, yung pinacilitate mo yung container na yan na naglalaman ng ah, magnetic lifter, tama? Ah, magnetic lifter. Ano ba yung nasa laman ng container na pinacilitate mo?
May cylinder po.
Ah, yung cylinders, no, na naglalaman ng shabu. Wala. Anong anong declaration? Anong nasa bill of lading?
Ayun nga po, ang nakalagay lang po doon, hindi ako nagkakamali. Footwear, cutting board, ah, wala pong nakalagay na metal cylinder.
So, ikaw bilang ah, ah, tracker and customs facilitator, hindi mo na sinisiguro. Pagka na- nakalagay dun sa dokumento, ito ay footwear, general merchandise, okay na sa iyo yun.
Opo. Ah,
So, hindi mo alam na kung ang, ang totoo palang laman nun, maaring baril, maaring drugs.
ah, pwede ko pong ah, idagdag sana.
Hmm.
Kaya rin naman isa sa mga nanigurado din ako na walang laman na kung ano pa man yun. Kasi po ay may A F T A po yun eh. ASEAN China Free Trade Agreement. So yun po ay may, may opo, galing China.
Ah, so A F T A. Is that a certification? Okay.
So yan po, pinatunayan po sa korte ng examiner na totoo po yun. No?
So, ay, yung ibig sabihin, kung titingnan natin mabuti, dahil may A F T A certification yan, sa mata ng China, ang kanilang pinarating dito ay legal.
Yes po. Kasi po, meron,
So may kasapakat sila doon. Meron silang kasabwat doon.
yun, wala po akong personal knowledge doon. Pero,
Eh, kasi ma- hindi naman maaaring ilagay nila sa bill of lading na may shabu dyan.
maaari, tama po kayo.
At hindi naman nila isi-certify.
Pero tama po kayo doon.
Oh.
Pero sa side po namin, dahil tinatakan po yun ng Quarantine Bureau, pag Quarantine Bureau po, physical inspection po yan eh. So sa aming side, walang problema. Okay lang yung, yun lang naman yung ano namin eh, yung basihan namin.
So nung nakita mo, nung nakita mong may certification ng A F T A, nagtiwala ka na walang droga yan.
Yun ang pinaka-protect. Yun po kasi yung pinaka-protection din namin eh, na para hindi masangkot sa mga ganyan.
Okay. So ibig sabihin, may kasabwat sila ron.
Maaari po.
Hindi ba? Kasi hindi naman magse-certify yung China na ito ay A F T A kung talagang ininspeksyon nila ang laman ng kinargang, kinarga sa loob ng container.
Your Honor, tunay kaya yung A F T A?
So, isa, malaking <laughs> question din yan. Pag-usapan din natin yan sa susunod. But I just wanted to validate yung, yung naririnig namin na info na paano naman kayo na mga kagaya mo, customs uh, facilitator, nagnenegosyo sa loob ng customs, eh, ang anong protection nyo? Kaya nga, gaya ng sinabi mo, yung A F T A certification, yun ang nagpapatunay na walang kontrabando. Supposed to be.
Yes po, Your Honor. Bukod pa doon yung, uh, yung mga dokumento na bill of lading, mga S A D, lahat po yan meron pong nakalagay na certified true and correct.
So, ibig sabihin, hindi lang ikaw ang maaring naloko nitong mga importer na ito.
Yes po, Your Honor.
Oh, on top of your head, sino sa tingin mo ang mga mga maaring nagpasok ng mga kontrabando? Yung sa tingin mo lang na mga nandyan sa ganyang klaseng negosyo. Not necessarily drugs, ha?
Alam niyo po,
Maaring nagpapalusot ng ibang goods. Ganon.
alam niyo po, Your Honor, uh, wala po tayong kasiguruduhan na kasi po yung drugs kahit saan naman pwede ilagay eh. Kahit dito sa microphone na to pwede nilang ilagay. So, para sa akin, mas importante yung protection ng mga nagpapacilitate.
Hmm.
Kasi nakabase lang sila doon sa dokumento eh.
Yan.
So lahat ba ng itong mga gamit na to sisirain para malaman kung may drugs? Unfair naman. Para sa akin, kung talagang seryoso para sa illegal na droga.
Pero sa iyong uh, practice, hindi ka ba nagtaka na nung uh, nagbigay ka ng five million, eh bumilis na yung, ganun ba talaga kalakaran? Kailangan meron kang uh, enrollment para hindi na ma-red lane ng iyong mga pinapacilitate na mga kargamento?
Uh, sabi po ni Jimmy, ano pa yan eh, noon pa. Pero sa akin po kasi, yung sa aking experience, nung una pa lang ako, nagsisimula pa lang naman ako, konti pa lang yung container ko eh. So,
Konti ba yung one hundred sa isang linggo?
hindi, yung ano na po yun, nung naka-enroll na po ako, unti-unti po siyang tumaas. Pero titignan nyo po, mga fourteen,
Teka, uh, tanong ko lang bago ko makalimutan. Nung naka-enroll ka na, kamo tumaas.
yes po yun.
Bakit tumaas? Pa, pa, bakit tumaas? May nagtiwala sa'yo ng importer.
Ah, yes po. Kasi tracker ako eh, yung lamang ko rin eh. So,
And kilala mo lahat niya mga importer na yan.
opo, nagbibigay ako ng, uh, pagka nagdidiskarga dun sa mga warehouse, bibigay ako ng ano ko, ng calling card ko. Tapos nakalagay din yung all-in. So,
Anong all-in? Ano ibig sabihin ng all-in?
yun po yung one seventy thousand.
Ah, ibig sabihin, pag may calling card ka na may nakalagay all-in, ibig sabihin enrolled ka.
Ah, yung sa sa ano sa mga kliyente ko, may, pag nakita nila yon, ah, may, mura lang yung parating mo.
Hindi, ah, kasi nga, come on, simula nung na-enroll ka, dumami yung iyong kliyente.
Opo.
Sino nagbigay sa'yo ng mga kliyente?
Opo. Ako po ang ah, ako po nag-ano ng mga kliyente ko, Your Honor. Ako po naghanap.
Ah, ikaw naghanap. Walang nagbigay sa'yo.
Opo, kasi nando, kasi opo, ako kasi nandoon sa larangan yun yung trabaho ko po eh. As a trucker.
At ah, malakas ang loob mo maghanap ng kliyente kasi enrolled ka na.
Yes po, Your Honor.
Okay, sige. Salamat. Ah, ah, Congresswoman uh, Luistro.
Question for Mark Taguba. Bakit enrolled ka na sa Davao, eh naharang pa yung container na fina-facilitate mo for release?
Ayun po, Your Honor. Sabi ko rin po minsan, ah, pa- ano lang din nila yan eh, para magbigay ka sa kanila, additional na na payment. Pag nag-alert naman sila, hindi hindi marami. Ah, unti-unti lang. Pero syempre, kahit isang container lang ang ma-alert dyan, malaking halaga po yun eh, yung laman ng sa aking side, patingin ko po. Siguro may ano sila ngayong, a- ngayong araw, kailangan nila ng pera. So mga haras sila ng tao. Pupunta ka sa kanila, mag-aareglo ka.
Mark, I am talking about the container which had this metal cylinder with illegal drugs. Was it a coincidence na siya yung na-check? Or is there other reason behind kung bakit sa kabila ng enrollment mo sa Davao Group, naharang itong shipment na to?
Hindi po siya naharang eh. Ah, sabi ko nga po, green lane po siya.
Green lane.
Opo. So, dire-diretso po siya. Wala po siyang x-ray, wala po siyang physical examination. Ah, at wala ta- talagang wala kaming alam na kung may ano to. Ah, sa katunayan nga, ang tagal nga na-release eh. May fifteen pa dumating yung container, sinabi ko na yun noon. At May twenty-four pa siya na-deliver.
So how was the shabu contained in the metal cylinder discovered?
Ayun po, nagkaroon ng raid sa May twenty-six sa Valenzuela. At yun, binuksan nila yung cylinder doon. Yun, doon nila nalaman na may shabu yung cylinder.
The discovery happened after the release, when the same is already in the warehouse.
Yes po. Yes po, Your Honor.
Kanina sabi mo, wala sa packing list yung metal cylinder, tama ba?
Yes po, Your Honor.
Anong naging basis ng implication mo dito sa metal cylinder when the same is not written among the items in the packing list?
Ayun po, ang tanging ebidensya lang po nila is yung logbook ng Hongfei na di umano, nung nagdiskarga doon sa container na yun, merong limang cylinder.
na diniskarga doon sa container na yon.
And who prepared that logbook?
Yung Hongfei din po.
Would you know who is the that employee or representative of Hongfei? Kasi pwede ko namang basta isulat lang yan eh.
Yun nga po.
Na may kasama siyang metal cylinder when in fact wala.
Ah, yun po. Ah, yun po, kasama po yun sa aming depensa na bakit yun ang pinagbasehan nila, yung pwede mong isulat na lang kahit sino. Samantalang sa amin, meron kami mga dokumento na inexamine yan sa China. At duma- hindi naman po yan ninakaw eh. Dumaan yan sa Bureau of Customs eh.
So, was the person who unloaded the cargo from the container while in the warehouse already, was he presented in the court?
In a, yung nag-unload po, hin- hindi po. Hindi po siya
So, it was only the,
yung nag-ano lang, prepare lang po nung ah, yung Anhai packing list na sinasabi nila na yun nga,
wait, sabi mo kanina the packing list, which goes with the bill of lading, does not include,
hindi po yun. Ah, hindi po siya kasama doon. Kaya nga nagulat kami. Bakit may iba pang packing list?
in other words, dalawa yung packing list ngayon.
Yes po, Your Honor.
Packing list that goes with the bill of lading nung dumating yung shipment.
Yung packing list na pinresent niya doon sa court, kailanman hindi ko pa nakita yun. At hindi rin yun dumaan sa Bureau of Customs. Hindi, kaya ikinokontest namin yun eh. Saan ang galing yung packing list na yun?
Were you not able to keep your own copy of this customs documents, importation documents, para sana na-prove mo that the packing list that they are offering to the court is different from the real and actual packing list?
Um, yun nga po, Your Honor, hindi kami pinakinggan diyan.
But were you able to keep for yourself copy of the importation documents?
Opo, pin, pinres, opo, pinresent po namin yan.
Yun bang documents mo, do they bear the stamp of the B O C that they were processed already?
Yes. Yes po, Your Honor.
Ta- tapos yung packing list nila, mayroon ding tatak ng B O C.
Mismong ah, B O C. Wala po. Ano nga lang po siya eh, ah, gawa-gawa lang eh. So, yun nga, kahit sino pwedeng gawin yun. So, bakit yun ang pinag, yun yung ah, sinuportahan ng korte?